Ngayon ko lang naman hindi sinubo yan eh. Sa akin lang, hindi mo kinakain eh. Kailangan hugasan ko pa para kainin mo. Hindi pa kayo! Masaya, matutog ako!
Ito kasi,
Ano kasi? Sabi kasi ano eh.
Turuan pa kayo ng turuan, mga wala kayong kwenta. Ang tangina mo. Oo, saan tayo magkikita? Sa dati na naman, tapos magrereklamo ka. Lagi na bang ganito, lagi na tayo mag-aaway. Yun na nga eh. Yun na nga. Kaya nga sinasabi ko sa'yo, dapat di tayo mag-aaway pagkasunduan natin. At saka huwag naman dyan, lagi na lang dyan, nakakasawa na. Kaya nga, dapat, kung nagkakasundo tayo, hindi tayo nag-aaway. Para maging maayos. Oo naman, kailangan talaga. Ngayon ko lang naman hindi sinubo yan eh. <laughs> Oo, sa gagalit ka. Totoo, magalit din ako. Sa akin din, di mo rin sinusubo eh. Kailangan pa bang hugasan? Oo naman, kailangan hugasan. Oo. Oo naman. Sa akin lang, hindi mo kinakain eh. Kailangan hugasan ko pa para kainin mo. Tapos sa'yo, gusto mo, kahit walang hugas-hugas, kailangan kainin. Magagalit ka pag hindi ganun. Anong klase yan? Oo, dapat lang talaga. Oo naman, usubo ko talaga yan, kakainin ko talaga. Kahit walang hugas, sige, para hindi lang ko magalit. Okay na. Oo. Gusto mo kahit ngayon. Kakainin ko yan. Oo, basta maghugas ka na lang para sure na walang amoy.
Na, ano alam mo?
Sandali lang ah.
Sabi, kung kailan ka tumanda, saka lumandi.
Ano? Ano naman yung pinagsasabi ninyo?
Eh sabi mo kasi sumusinusubo, eh, sinusubo.
Ha? Hindi niyo alam kausap ko? At saka huwag niyo pag-isipan ng masama. Hindi, hindi ako maalis.
Eh ano ba sabi mo ron sumusubo-subo?
Natural, sumusubo. Dahil kung pumunta sa kanila sa restaurant nila, masyado green-minded.
Ay, ah!
ano ma, may narinig pa nga ako, sabi mo kahit walang hugas, kakainin mo eh.
Uy ko!
Natural, hotdog yun eh. Ni- Isa ka pa, isa ka pa.
Mm.
Puro kayo mga, ang mga pag-iisip ninyo, puro green. Yan ang napaparaan niyo na tulog-tulog na lang, wala nang bangon-bangon.
Sabi mo ma, ba't kahit walang hugas-hugas.
Siyempre, pumupunta kami sila, kumakain ako sa restaurant nila, hindi kami nagugas ng kamay.
Eh natutulog kasi kami rito sa ano, tapos bigla ka nagsalita ng gano'n.
Ay, putang ina mo, masyado kang pakialamera kayo ng mga tenga niyo. Linis-linisan niyo, baka may tutuloy na yan. O ano?
Ma, wala pa isang taong wala si Papa.
Ikaw kahit kailan, ano ka, sulsul ka sa kuya mo, kaya ko ano Ano ba ikaw?
Nakain na kami. Hindi, hindi mamata ko! Ma, natutulog ako eh. Ito eh, kinalapit mo ako eh.
Ano ko, ano ko? Eh, sige, sabi mo, subo-subo eh.
Hindi, hindi,
Natural, kumakain kami yun, hindi kami nagugas ng kamay, kaya kailangan namin magugas.
hindi ma. Tulog na ako siya gising eh. Ako, Puta kasi.
Eh kasi kaputang ina mo, masyado kang pakialamera, yung tenga niyo, paglinis-linisan ninyo. Ang tanda ko na to, kailangan ko pa magkasawa at lumandi.
Ako na dapat eh.
Eh, sige na, may pag-usap ko na dyan.
O ano, patanda pa kayo, masaya, matutog ako.
Ito kasi,
Ano kasi? Sabi kasi ano eh.
Turuan pa kayo ng turuan, mga wala kayong kwenta. Ang Ina mo? Ha?
Hindi, natutulog yung teta eh.
Sinusuntukan mo pa. Sinusuntukan mo pa yung kuya mo magalit?